Hindi magiging mabigat para sa mga pinakamayaman sa Pilipinas ang isinusulong na panukalang wealth tax. Ayon kay Sonny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, sa katunayan na hindi naman ito mararamdaman ng mga bilyonaryo sa bansa na hindi aabot sa tatlong libong Pilipino. Anya, umaabot lang naman sa isa hanggang tatlong porsyento ang isinusulong nilang wealth tax.
Sa amin nga computation, sobrang liit na wealth tax sa proposal namin. one percent sa wealth over one billion, two percent on wealth over two billion, at three percent on wealth over three billion.
Na yung
Sakali anyang maipatupad ang wealth tax, hindi bababa sa four hundred ninety-eight billion pesos ang makukolektang buwis ng gobyerno kada taon. Makatutulong umano ito para mabawasan ang inuutang ng Pilipinas sa ibang bansa at maaari ding bawasan ang ipinapataw na buwis sa mga mahirap at middle class.
Actually, pwede bawasan ng buwis sa pinapataw sa mahirap at middle class. Yun nakakalungkot eh.
Oo.
Mismo nga yung Bangko Sentral, pitos sa